Hindi natinag ang mga senador sa paghingi ng saklolo ni suspended Bamban Mayor Alice Guo sa Korte Suprema. Nanawagan naman ang ilang senador na permanente ng i-ban ang POGO sa bansa. Narito ang report. Para kay Senator Risa Hontiveros, karapatan ni suspended Mayor Alice Guo na dumulog sa korte. Reaksyon ito ng mambabatas sa paghahain ng kampo ni Guo sa Supreme Court ng petition for certiorari. Ito ay para hindi obligahin ng alkalde na dumalo sa mga pagdinig sa Senado. Pero sabi ni Hontiveros, inaantay nila ang kopya ng petisyon. Pero malinaw din daw ang sinasabi ng batas, hindi pwedeng baliwalain ang subpoena. Kasunod din ng mga kaganapan sa hearing ng Senado sa POGO, panawagan ng ilang senador, permanent ban para rito.
Well, it's about time. Uh, naniniwala po tayo na na itong mga sugalan na ito, lalo na itong POGO na ito, ay uh, hindi talaga magbibigay ng maayos na na, na tulong sa ating bayan.
Pero para kay Senator Bong Revilla, pinauubaya niya kay Pangulong Marcos Junior ang pasya hinggil sa POGO. Pero base raw sa mga bagong alegasyon, mas magiging maigi ang bansa kung walang POGO. Ayon kay PAGCOR Chairman Alejandro Tengco, hindi nila kinukonsinti ang mga kriminalidad na nadadawit ang POGO.
Uh, meron po kaming mga bagong panuntunan. Uh, nakita din po namin na hindi din naman po kami perfecto doon sa pagbabago namin ng struktura at mga panuntunan. Meron pa po kaming mga enhancement na gagawin. We are coming out with uh, certain guidelines. We are already banning hubs. Uh, we, we are not, I mean, in the meantime that wala pa namang order ng closure, uh, this early, I can uh, inform everybody that uh, we will not allow any hub uh, existing or, uh, or going to be applied for. We will not approve it anymore.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.